Guys, andito tayo ngayon sa basketball court ng Mayo Crossing. Oh. Ang makashoot, bibigyan natin ng sticker guys. So, yan oh. Sticker ni Kahanga guys. Ayan oh. Yo, Toy, anong pangalan mo, Toy?
Hotdog.
Hotdog? Ha? Pangalan mo, pangalan?
Ronald.
Oh, Ronald, si Ronald. Oh, ayan oh. Okay. Asa na? Asa na yung ring? Ayan yung ring oh. Sige, go! Alright. Ah, wala. Next, next, next. Wala, hindi nakashoot si Ronald. Okay. Yan, kasunod, kasunod, kasunod. Kasunod. Ayan, si anong pangalan mo, Toy? Ha?
Dwayne.
Saan ka na? Hindi kita makita. Yan. O yun.
Aha.
Oh, may laban pa isa. Isa na lang. Shoot ba? Shoot? Yan, ikaw, anong pangalan mo? Christian ano? Ayan, tinira na agad. Oh, wala. Sino? Pangalan mo?
Dwayne po.
Oh, Dwayne, yan.
Salamat po ah.
Okay, thank you, thank you. Shout out ka muna. Batiin mo lahat ng mga ano, mga kakilala mo, girlfriend mo. <laughs> Okay.
Shout out po kay Christian.
Wala po.
May libre kayo shout out. Siya, kanino? Oh.
Shout out po sa kaklase ko, pakopya po.
Ah, <laughs> ikaw, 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 ikaw. <laughs> Alright, okay. Okay guys, bye-bye. Salamat, salamat. Ito tayo ngayon sa Mayo Crossing. Ano. Like and share na lang guys ng ating video ngayong araw na to, ano. At tayo nagkakatuwa lang.
I don't want peace.
Lalabas mo yung ano, binigay ko sa'yo.
I want problems always.
Subscribe mo yan, ha. Okay, salamat. Bye-bye.